Isa sa malaking sponsor ng T V J, si Aling Puring na may-ari ng Puregold. Nagbibigay siya ng tulong sa mga tao sa pamamagitan ng mga timpalak ng Eat Bulaga. Di lang pala si Aling Puring ang may magandang puso, pati na rin sa ilang mga tauhan niya. Sa pagpasok ko sa isa sa mga branches ni Aling Puring, nagulat ako at may nakahiga sa gitna ng isa sa mga lane. Tahimik niyang pinagmamasdan lahat ng mga dumadaan. Tawagin mo siyang George, titingin siya at igagalaw niya ang kanyang buntot. Opo, isang pusang kalye po si George na namamahay na sa kanilang tindahan. Ayon po sa mga tauhan, doon na po siya tumatambay at minsan natutulog. Pag oras ng kainan, lumalapit sa kanila si George at binibigyan nila ng pagkain. Sa C R ng tindahan naman po siya umiinom ng tubig at doon na rin po dumudumi. Napakatalinong pusa po si George kahit halata ng katandaan. Si George din ang hadlang sa mga peste gustong pumasok sa tindahan. Saludo po ako sa mga taong nag-aalaga kay George at sana marami pang tulad ninyo. Ito po ang inyong tropang Monggi, nagkukwento.